Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nandito sa aming barangay, Dulong Malabon, upang ibahagi ang proyekto ng ating mahal na gobernador, Daniel Ramirez Fernando, ang ating People's Governor, ang Damayan sa Barangay. Ito po ay kumpletong medical missions. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng kanyang provincial health officers at lahat ng mga taong nakikibahagi upang maging matagumpay ang medical mission na ito. Kami po ay nagpapasalamat din sa ating mahal na Mayora, Maritz Ochoa Montejo, at sa ating Vice Mayor, RJ Peralta, para po sa katuparan ng programang ito. Meron po sa ating ABC Dennis Cruz at sa buong Sangguniang Bayan. Maraming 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 salamat po at hangad po namin ang katagumpayan ng programang ito. Thank you po.